Buddy, may nakita kami dun na isang lolo. Andun sa may harap ng ito, Immaculate Conception Chapel. Puntahan natin mga buddy. Kamusta po, tay? Kamusta po kayo?
Kahit na wala akong trabaho, gumagana yung katawan ko. Yung nag-ano ko ng mga damo.
Opo. Ah, naglilinis ka, tay?
Ha?
Naglilinis?
Oo, yung gumagana, yung nagtatalas ako ng damo. Eh, para may pagkain ako araw-araw.
Oo. So, saan ka natutulog, tay? Dito lang. Saan ka natutulog?
Ha?
Dito lang.
Eh, pagka minsan eh, inaabutan ako ng barangay.
Ah.
Ito nga oh. Yan nga mga, ito, ganito.
Ay. Ako na, tay.
Trabaho ko, merong, yan, meron nag-ano sa akin yun. Puro kape yan.
Hmm. Oo.
30 piraso. Yung babenta ng trabaho sa Rebisco. Yan, inaabutan ako pagka nagkaroon sila ng pera, nag-aabot sa akin, binibigyan ako.
Saan ka kumukuha ng ano, tay? Mainit na tubig.
Ha?
Saan ka kumukuha ng mainit na tubig?
Hindi, babayaran mo, bibili ka.
Ay, bumibili.
Oo. Doon, may yung 2 piso pagka.
<laughs> Ito.
Hindi, pagka wala mong pera talagang ano, nabibigay naman sila eh.
Ah.
Pagka wala ka, nagbibigay naman sila, hindi man sila maramot eh.
Oh.
Kaya lang, pagka hindi mo kabait yung tao, pagka hindi mo kabait yung tao, masungit, wala.
Hindi magbibigay.
Tataasan ka pa ng kilay.
Opo. Taas kilay na.
Ha?
Taas kilay pa na tayo, no?
Tataasan ka pa ng kilay, mahirap eh.
Matagal ka na dito, tay?
Ha?
Matagal ka na dito?
Wala ka na, ano, sa lugar na ito, 1967 pa ako.
1967.
Oo.
Ilang taon ka na ngayon, tay?
Dati, yun, 68 na ako eh.
68 ka na. Ano dating trabaho mo, tay?
Yung dito sa Metal World, dito lang ho yung pabrika niyo mga plastic.
Ah, pabrika. Yan.
Pero ba, kayo nang talagang buhay, di ano. May mga kapatid ko. Kasi may mga kapatid na ako, kaya lang nahiya ako sa kanila, kaya nagsarili na lang ako. May mga pamilya sila, ako wala. Mahirap naman yung ano eh. Mahirap naman yung pagkaano, aasa ka pa.
Opo.
Kanya-kanya kami buhay, kaya lang dito. Binigyan ako ng radyo pa. Radyo, mga ano lang. Isang linggo na, sira na.
Oh.
Binigyan ako ng...
Gusto mo ba ng radyo, tay?
Ha?
Gusto mo ba ng radyo?
Hindi, yung mga pang ano, may mga bali-balita.
Oo.
No, kasi wala man tayong pambili, hindi man tayo aasa sa ang kinikita ko lang, eh, pag ano, pagkain lang eh.
Pero gusto mo ng radyo, tay?
Ha?
Gusto mo ng radyo?
Hindi ko mapag-ano mo ako, di salamat.
Oo. Para may libangan ka dito.
Para may like, di ba, oh, kung sinong nagkaroon ng ano sa akin, di papasalamat ako.
Oo. Pagdaan namin, tay, bibigyan kita ng radyo. Oo.
Di, okay lang, salamat din.
Hmm.
Ano, ay,
Kunin mo muna to, tay. Daanan kita dito, tay. Bigay ko yung radyo tsaka flashlight mo.
oo din, salamat.
Opo.
<laughs> Bilis na.
Salamat po. Tay, una na kami, tay. Dito lang kami, tay, ha. Ingat po. Tay, ano?
Hey, uwi na siya.
Ang aso mo, tay. <laughs>
Tatay. Merry Christmas, may regalo kami.
Ay, ay, talaga.
Oo. Oo.
Ah. <laughs>
Ito yung...
Talaga hindi kayo makakalimot.
Oo. <laughs> Oo.
May paglilibangan na ako.
Eh, yan, tay, maganda yan, tay.
Solar yan, tatay.
Hindi na siya di battery, ibibilad mo na lang siya.
Paano ang gagawin ito?
Oh. Pag wala na, pag lobat na, tay, ibibilad mo lang siya sa araw.
Ha?
At saka yan, oh, nagcha-charge na, oh.
Ibibilad mo lang siya sa araw.
Ay, bilad? Ba't gayon?
Oo, pag umilaw, tay, na, ibig sabihin nagcha-charge siya.
Ah, nagcha-charge siya.
Hmm. Ito, ah. Hindi mo na kailangan ng battery.
Ay, hindi na kailangan?
O, ibibilad mo na lang sa araw.
Ay, yung para mainit yung ano? Ay, salamat eh.
Oo, ito tayo, ah. Buksan natin. <laughs>
<laughs> Tuwang-tuwa si tatay.
Uy, nako.
Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology.
Ay, malakas ah.
Damit ay ka-bloom sa bango.
Dito yung lipatan tayo, lipat dito.
Ako, Maria dati.
Yan, yan.
Saan pa tayan?
Dito tayo eh.
Charm Fabric Conditioner.
Ay, dito rin.
Yan.
Ayun.
Oh, sige tayo, buksan mo tayo.
Maria dati.
Sige. Tsaka maganda niyan tay, meron na rin siyang flashlight, may ilaw ka na rin dyan. Oo.
May ilaw?
Oo.
Ba't okay talaga?
<laughs>
Ito talaga, okay talaga ito.
<laughs>
Okay kayo ah.
Muna para regalo namin.
Ah, yan.
Araw-araw dadaan kayo dito. <laughs>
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 Pwede na, mabigyan niya ako ng ano ah. Salamat.
Meron ka ng libangan, tay.
Mo ngayong Pasko.
Ha?
Meron ka ng libangan.
Oo nga, eh, kasi wala akong mapagana dito eh.
Oo. Eh, kahit pa paano may libangan ka na, tay. No?
Ay, salamat ulit. Ulitin ko, salamat ulit.
<laughs> Oo.
So, salamat ulit.
<laughs>
Wala tayo ma...
Mag-aircon muna tayo, tatay, ha?
Ha?
Mag-aircon muna tayo.
Ayan, tay, pag wala nang tunog, tay, ibilad mo lang sa araw.
Paano ang pagbilad? Ito, ha?
Eto, tay.
Ano harap?
Ganyan lang, tay, bilad mo lang sa araw na ganyan.
Anak yan?
Yan, tay, oo. <laughs>
Muna namin nga.
May pagbilad.
Wow!
Patay tayo, tatay.
Hindi, alam mo sa akin, pagka yung... Kasi masaya ako sa mga tao pagka lang.
<laughs> O siya, tay, paano? Una na kami, tay.
Ha?
Una na kami.
Oo, oh, hindi, bakit ito? Oo, eh, baka mamaya abutin pa kayo na ano.
Mamimigay pa kami ng mamimigay pa kami ng pagkain, tay. Oo.
Okay.
Mamimigay pa kami ng pagkain, tay. Ito.
Sige.
Oo.
Tatay, bye-bye.
Oh, sige.
Ingat.
Okay.
Ingat na, tay.
Bye-bye.
Dito na tayo.
Andito po. <laughs> So, ayan na mga buddy.
Tatay.
Kamusta ka, tay?
Pa rin ang buhay natin.
Ayun.
Nakapwesto pag mga ganitong oras na. Ganun.
Eh, nakapamahay nga ako. Nauwi ko sa bahay ko sa Bulacan. Andun na aking kubo sa Bulacan. Kaya alangan man na magtisan pa ako sa aking mga anak, may mga pamilya na sila eh.
Ah, sino kasama mo sa kubo mo, tay?
Ako lang.
Ikaw lang mag-isa.
Oo.
Umuwi ka dun, tay?
Pagka gusto ko mamahinga,
Opo.
doon ako na uwi.
Itong paninda mo na to, tay, inaangkat mo, tay, magkano yung puhunan mo dito, tay?
20 bawat isang buko.
20 bawat isang buko. So, ilang buko to, tay, itong nagagawa ng palamig mo na to?
Ito, ang kargada nito, apat.
Opo, yung isang ganito. Apat na buko.
Apat na buko.
Oo. So, sa maghapon, tay, magkano yung kinikita mo?
250.
250.
Eh, ayos na yun sa akin.
Pero mula nun, tay, ito na talaga yung paninda mo.
Dati, nung nabubuhay pa si yung Dipunto Marcos, ako kalpintero.
Opo.
Pagka sinabi ng amin ni Generation doon tayo sa lugar na yon, nando doon kami.
Ah, okay.
Ah, talagang ano.
Ang galing. Ilang taon ka na, tay?
Tatay, napakabigat na ito.
77.
77 ka na, tay, pero napakalakas mo pa rin, tay. Yung...
Hinahanap natin sa ating katawan at saka ang aking katawiran eh. Mahirap na nga ang aking pamilya, eh, aasahan ko pa sila. Kundi habang nakakun ako, kailangan kumilos pa rin ako.
Oo. Ah. Opo.
Opo.
Na hindi na nila ako pag kunin.
Anong araw ka ba hindi nagtitinda, tay?
Ay, wala akong
<laughs> Araw,
Hindi yung yan.
pag
Dire-diretso daw.
hindi pa na ako pagod,
pag hindi ka pa pagod, eh, yun nga, tay, parang wala ka namang kapagaran, tay.
tuloy pa rin ako. <laughs>
<laughs>
Tuloy pa rin ako.
So, tay, salamat, tay, ha.
Sige, salamat.
Maraming maraming salamat. Ayun, mga buddy, binigyan ulit ako ni tatay ng palamig. Ayan. So, kain muna kaya tayo, tay?
Ay, hindi na.
Doon na sa pwesto mo, tay. Dadalhan ka namin ng pagkain. Tay na, puntahan ka namin sa pwesto mo.
Makarga pa ako ng buko eh.
Mga ilang piraso po?
Mga 20.
Ayan, sakto pagod ka na mamaya, tay. <laughs> Ayan, tay.
Ay,
Hindi pa rin. So, puntahan ka na lang namin sa pwesto mo, tay. Dalan ka namin ng pagkain.
sige.
Puntahan ka namin doon, tay, ha. Puntahan ka namin doon. So, bilhin ka lang namin ng pagkain.
Sige tatay.
Salamat, tatay, ha.
Salamat din.
Opo.
Salamat po.
Ay, sandali, tay.
Oh.
Siyempre, yung bayad namin, buddy, mabayaran ka.
Ay!
Hindi, tay, babayaran namin to.
Huwag na.
Hindi namin maiinom yan, tay, kung <laughs> hindi namin babayaran sa'yo. Eh, oh, eto, tay, oh.
Ayan. Sa akin lang na parte, ayaw ko na.
Okay na yan, tay. Basta, kunin mo na yan, tay, at bibili lang kami ng pagkain. Tapos, ihatid namin doon sa pwesto mo. Tay, ha?
Sige, salamat.
Sige tatay.
Mag-iingat ka, tay.
Sige.
Magpakapagod ka, tay, ha? <laughs> Salamat, tay.
Sige, salamat din.
Sige, puntahan ka namin doon, tay.
Sige. Oh, sige. Walay-walay muna tayo.
Alam na namin kung saan ka matatagpuan. <laughs> Oh, tay, paano tayo? Una na kami tay ha.
Sige, salamat.
Tay, na kami tay.